Morning! Oh, bumangon na po ako. At uh, tingnan ko ang magandang view dito. So ayan po ang view sa harapan ng bahay ni Precious. Napakaganda talaga. Ayan. <coughs> Dito po sa kabilang side, ayan po ay ang sakahan. Palayan. Yes. So ayan, pagkatapos gumising ng Inay Banak, ay pupunta po kami ng kanto para bumili ng pambulanglang. Aba! So dito po ako natulog kina Precious. Ayan ang bahay nila. Kasi medyo tumaas ang kolesterol <laughs> ng Precious. Kakakain ng mga pagkain. Masasarap. Kaya tumawag siya sa akin at ibili daw niya ako ng isda na pang-steam. So hindi naman naluto kagabi. Kaya ngayon po namin lulutuin. Yan. At kasama ko pong pinakamaganda sa Biga.
<laughs>
<laughs> Ayan! Let's go!
Ay, naku po.
Dito tayo.
<laughs>
Ayan. So naglalakad lang po kami. Balak sana namin dito sa Dosa. Eh, meron na po dito sa kanto ng Biga. Ayan.
Hingi tayong papaya.
So sabi ng doktor niya, bawal daw muna may mga mga mantika.
Tika.
So bulang lang.
<laughs>
At inihaw na. I-steam ko nga po yung salmon belly.
Na,
Wow! Lakas ng belly si Precious.
inihaw, sarap no.
Yes.
May doon sa ano, hotgason.
Oo.
Inihawan din.
At pagkatapos ko pa magluto, uuwi na po muna ako kay Tito Robert kasi pupunta po kami ng bayan ng Socorro at magja-judge po siya.
Ah, may pa doon.
O, Talent Night ng Miss Socorro. Yan, kita-kits po tayo mamaya.
Kaya nung palabas doon?
Wala po din ng mga gulay. Hi, my friend!
Hoy!
Ang ganda!
Labas!
Ang gwapo pala. So, nabili na namin sitaw, okra, at kalabasa. Ano ka, kamusta?
Ito, gayon pa rin.
Ayan. At uh, kahit pa paano yan, no, makakaraos.
Tama kita.
So, yan. Kamatis, kalabasa, sitaw, at okra.
Papaya. Ipin.
Nakamalunggay. Malunggay.
Marami sa malunggay.
Ay! Diyos ko.
Ang daming malunggay doon.
So, wala po kami biling malunggay. So, kukuha na lang po kami sa kanyang ninong.
Manghihingi na lang.
Nakakita po ako ng makopa. Ayan, ang daming, ang daming bunga. Yan. So, yan. Sino po nakakilala dito sa makopa at nakatikim na? Diyos ko talaga naman. Pag may tanim kami, makakain ka talaga mga fruit. Ay, ganda naman talaga. Totoo ba? Ang ganda. Wait lang, wait lang.
Bakit ka doon? Tignan mo. Mag-vlog ka sa loob.
So, ayan. Papaya.
Teka muna, kukuha muna ako para diretso na.
Talaga naman. So, kuha na ikaw. O, kuha, ini, kuha.
Kaya bunga.
Ay!
Tama na isa.
Oo, madami na yan. Diyos ko. Nakita kong kaibigan, Diyos ko, pinapapasok ko sa bagong gawa nilang bahay.
Ganda ng tiles.
Ang taray talaga, oh.
Ang dulas lang, Tita She. Ang ganda ng tiles.
Parang kailan lang.
Ay, madulas.
Ang taray. Wow!
Ay, ay, ay,
Diyos ko, amazing. Taray, oh.
ay, oo.
O, ayan po, bagong gawa. Wala pa pong nakatira. Ganda naman. Taray. Ayan mo naman na pala, friend.
Ang ganda, no?
Nasa abroad ba ang anak mo?
Nasa Italy.
Ay, naka-Italy na. Ang taray naman ito siya.
Kilala na rin si Bebe. Oo, nasa Amerika nga si Kevin.
Oo. Ah, si Kevin nasa Amerika na rin.
Ay, oo.
Aba, ang taray ni Kevin. Ah, sino pinag-apply nila?
Yung asawa ni Kevin, kinuha.
Ang taray. Oh, buti ng bata talaga kayo eh.
Ha?
Ba't andito ang kanilang ano, ayan.
Ang ganda.
May C R pa. C R, ang ganda. Pang mayaman, pwede ka dito matulog, mare. At may kwarto, ayan, oh.
Ari ang kwarto.
Sino daw tutulog dito?
Ari ang kwarto, oh.
May aircon, napakayaman naman ang aking kumare.
Tingnan mo, ang ganda, oh. Malaki naman pala.
Mm. Nakailan buwan na sila doon?
Maganda nga. Dapat sa mga Tita Perla, may gana rin.
Taray.
Closings.
Uy, ka mo naman ito. <laughs> Ang tari naman, oh. Tinan mo naman yan talaga na umunlad ng aking kapatid na ito, eh. Uh, ayan, Diyos ko talaga naman pag may chika ay minilaga.
Gusto ko nga pag mag, ano, gusto ko double deck. Maganda pag may double deck.
Ang sosyal ang kaibigan ko. Diyos naman ang bahay nyo.
Ay, may puno. Hoy, Tita She, saan?
Ayan. At tabi pa po ng mga palayan na grabe. Ang sarap.
Hoy, saan may puno? Ay, may sa bubong.
Malamig dito, mga sisi.
Hindi, ay, ulitin ko.
Oh, kaibigan ko po si Konsyal, napakabait po ng tao.
Yes. Sino umaapi sa iyo, be?
Ay, di yung mga kapitbahay.
Oo, ganun lang talaga. Kumbaga ang gulong ay naikot yan. Oh, ngayon, ikaw lagi inaapi ngayon, ang ganda ng bahay mo. Ganun lang, huwag ka magtatanim ng galit sa kapwa.
Dating natutulog sa ilalim ng tulay.
Oh, to- totoo nga po yung, oh, yan ngayon, may anak po siya nag-i-Italy ngayon.
Pero alam mo, ang best friend ko talaga ay si Konsyal Precious.
Oh, yun. So magkano nagastos dito, friend?
Hindi ko alam kung sino.
two million na.
Kung alam ko yun, wala.
Taray, oh Diyos ko, magkakapera ka pa ng malaki yan, may butterfly ka.
Yan.
O, hindi akin to.
Kung nakapagpatama lang ng
Hindi
Sa anak mo nga, sa
dito.
akin to, kay, Rishi, kay dun sa anak ko.
anak.
Pag magbabakasyon katulad ni Joy, dito sila, doon kami.
Siyempre. Oo.
Dali.
Eh, dito ka natutulog ngayon.
Konsyal, baka naman. Maal- Pakita mo kay Konsyal Precious yan.
Kami ng balanoy. Talaga, balanoy. Balanoy.
Tama na to.
Ayan, oh. Talaga naman pag meron po mga tanim tayo sa paligid, tayo makakalibre. Okay na yung balanoy?
Ay, sorry, hindi ko alam mo ba?
Uwi na po kami. Nakakuha na kami ng balanoy at papaya.
Papato. Balanoy at papaya. May kasamang sitaw.
Yes. Ha!
Walang patula.
Maglalakad po kami. Exercise.
Kulang patula.
Ay, wala nga tayong patola. Saan tayo kukuha ng patola? Ah, patola, patola.
Wala nga tayo patula. <laughs>
Ha! Hindi po kami ng banana.
Ano pa?
Ayun.
Ilan pa? Ano pa?
So, forty pesos po itong lahat. Saba.
Ano pa tinapay?
At tinapay po ito.
Ilan po?
twenty pesos.
twenty.
Ayan. Sarap ang mga tinapay at bagong-bago. Po kami. <laughs> Ayan. Nakabili ang dami namin na pamili. Tinapay. Oo, ha? At ang dami niyang dala. Diyos ko. <laughs> Lang po, naglalakad kami eh. At ang distance lang po ng bahay nila ay one hundred meter lang. Ayun. So, yun po ang bahay lang nila Precious. Ang lapit-lapit. <laughs> Malapit na kami sa bahay ni Precious. <laughs> Lakad-lakad pag may time. Exercise. Mm. Ah. Andito na kami. Ano, okay ka lang? <laughs> Ayan, Miss Tabanglin. Tari eh. Aba. Yes. So magluluto na kami ng... Kuha kaya tayo atin ng ano, malunggay. Ayun oh. Oh, kuha kami ng malunggay. Sariwa-sariwa. Yes.
Ayan. Ay. Ah. So, ayan. Ito po yung yung ano, salmon belly yan. Inihaw po namin. Bawal kasi sa kanya ang oil. So, sabi po ng nagluluto, bakit daw po may mga <laughs> oil? Ayun po ay nanggaling sa isda, kaya wala po siyang dapat ipagkabahala. Natural oil. So, ayan. Ay! Nakain na pala si Kapitan. Hello po. Good morning po.
Ano pang ano ng
Hello, si Father.
yung akong video at hindi pa ako nakasuklay.
Kain. Father, kain na po kayo. Hindi mo ako alokin? Okay na kayo. Ayun, ang bait talaga ng Kapitan ng Biga. Ayan po. Sa lahat po ng barangay, isa po yan na itinatangi po. At talaga nang uh, bibigyan po natin ng parang. So ayan, nagagayat na po si Miss Luningning, uh, Miss Aurora, ng pangbulang lang ni Precious. Ang balani, ang bango eh. Mm. So luto na natin lahat, ano? Lahat okra.
Gawa ni Abel nahingi.
Kalabasa. Okay. Ready na, ready na.
Ay, hindi na ho. Wala naman mantika.
Wala pong muntika.
Tubig lang. Oh.
Yeah.
Pwede magpapakulo ng tubig.
Opo. Fresh na fresh.
Kasi,
Malunggay. Yeah, sariwang-sariwang malunggay. Kasing sariwa nito. Tori eh. Aba. Yeah.
kailan tayo pupunta sa Kamangyan?
May bagoong na isda. So, iba ang luto po sa kabila, iba ang luto dito sa Saudi Arabia.
Ah, nagbabaong pa kayo.
Ay, ang amin may bagoong. Ayaw mo na may bagoong?
Ay, bawal na sa akin mantika.
O, di, di, ang amin. Parang dami sabaw.
Ang dami naman gulay ma eh.
Ang dami gulay niya, no? Mother.
Sobrang dami yan, oh.
Bawas kaunti.
Umpisa na po ang laban ng pagluluto. <coughs> Modra Kapitana versus Inay Banak.
Ay, pala, alaban niya yan?
O, laban namin dalawa ito.
Wala nga kang suklay.
Walang gayahan tayo, ha?
Ika muna.
Abat si...
Ano?
Ayan, nagkakagulo
Tama na kayo.
Ayan, okay na yan.
po kami. Kami po ay masaya lamang.
Pangit kasi.
Sabi, bawal po sa kanya maalat, kaya gagamit po tayo ng Knorr Cubes Chicken Soup!
Asan ang loya? Ay, bawal nga diyan, North.
Ha!
Oo.
Bawang lang.
Ay, nandun na.
Okay na, talagay na eh.
Mm-hmm. So, yan po, magluluto po kami ni Modra. Modra, huwag kayong gagaya sa akin.
Oh. Asan ang loya?
Oh, Loya.
Where's loya?
Oh, Iglisera.
Ah.
Gaya.
Ayan po, kapitan po ng Biga, Iglisera. Where is Loya?
Ako'y kinukuha ninyo, wala pa akong suklay.
Ay, okay lang yan, mother. Wala po sa palabas sa kayo. Yan kundi nasa loob.
Eh,
Akin na yung atay at bituka.
Oh.
Yan, kamatis. Mm, yes.
Dapat si Kapitana nilagay na lahat.
Ang dami.
Ay, wag mo dyan. Iba yung pamamaraan niya eh.
Ang dami. Madami.
O, sige, lagyan mo dyan sa inyo. Pero ikaw konti lang.
Okay, guys.
Yan. O, shout out ka muna,
Ano? Nagpakulo
Eh, pero ikaw yung
Kapitana.
lola ng tubig.
niluluto ni Mama.
Oo, yun ka na dali.
Okay.
Hindi niluluto.
Yung niluluto.
Oh, may luya. Ah, yung
Ay, good.
Si Flor.
malunggay. Where's
Flor.
Pare nga, malunggay.
Si Flor.
malunggay?
Si Flor.
Yan.
Ayan.
Kukuha pa akong malunggay.
Wag mo, wag mo ako tutukan.
Pakita mo si Mother. <laughs> Ako natawa doon eh. Huwag mo katutukan. Yung kape.
Tutukan.
Yan.
Iyak.
Yan, ang bulang lang.
Oh, taray, ni Mother magluto.
Para walang walang mantika yan dahil bawal.
Mukha na matatalo ako. Uh-huh.
Ang para malakas sa kolesterol, pag may mga yan ay pakulo lang na tubig, nilagay ang kamatis, bawang luya, saka nilagay ang gulay.
At syempre, kasama po itong bata ito. <laughs> Oh. Ano ba?
Ay, ay, dyan, dyan.
Taray naman ni Kapitana.
Ang dami pala sobrang nagawa ninyo.
Okay lang.
Opo, sige.
Hindi kina Abel.
Oh, oh yan. Ini, ini, ini.
Yeah, kina-abel.
Akin na.
Oo, lagyan mo na konti yan.
Kina Abel okay na yan.
Yan, lagyan mo na yun.
Ang dami mother dito. Yan.
Asan yung isda?
Yun po ang isda.
Mamaya. Bulang lang. Ito may bagoong. Yung isa wala.
Yun. Yun.
Konti bagong lang. Paano kayo maalat?
Oh, yun.
Mm.
May bagoong kay mother.
Kasi si Father gusto niya yung may bagoong.
Yun. So sa akin po ay walo.
Bulang lang.
Natural resources naman.
Nilalagyan mo pa ng Lord.
Yan. Lalagay na po natin. Para,
Ano ba yung isda? Saan mo kita nilagay yung isda?
Nandiyan po sa ref.
ayan. Yung pamamaraan ni mother talaga.
Uh, bulang lang na may isdang pinirito.
Bulang ng lamay. Yes.
Madamihan nga ng sabaw, oh.
Oo.
Hindi pa rin ang sabaw.
Konti ang sabaw niyan.
Dami.
Yan. Uh-huh. Ang niluto ko.
May sabi sa inyo yung pinaggagawa niyo.
Yan. So, yun ang kay mother.
Sino?
Yung nagagawa ng mga papel.
Iba.
Jay?
Bulang lang. So, kakain na si Precious. Halatang wala talagang mga kalahok-lahok. Kakain na Precious.
Thanks, Mom.
Mom knows best. <laughs> Oh, ba?
Unit of the game din.
Ang layo sa unit up din.
Kain po tayo.
Isa pa din ang unit up.
Mm-mm.
Dulong dulo. Ang C R doon.
Mm.
Saka para luma na yung C R, ba't yun?
Sayang yan. Mga opisina na lang, ano. Ang taas, nakakatakot.
Oh, sinaraduhan na po.
Ang taas.
Oo, sinaraduhan.
Ka muna.
Kaya nga, magre-relax.
Baka mahilo ka. Lagi maghanda ka ng katapres.
Sabi ko,
Katawan mo. No, <clears throat> lagi yan.
Naglilipat siguro yung ano, kung tapos yun niya, kung kaya mo pa
Yan, tapos nang kumain kami. Diyos ko na wala naman ang konsehal at secretary. Hindi na sila nakita sa video. Dahil ang Inay Banak ay talagang busy sa pagkain ng bulanglang. At syempre kasama ko ang kapitana ng Biga. Hello, madam. <laughs> Kasama yan, nanay po ni Precious, ang kapitana ng Biga. Yan. So, ng Inay Banak, at talaga ang sarap ng kain ko ng bulanglang. At syempre, gaya ng dati, hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. At maraming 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 salamat muli po sa inyong pagtangkilik at panonood ng aking video. Hanggang sa muli po. Paalam. Yeah! God bless po!